Andito tayo sa Padre Burgos Circle. Ngayon, pupunta natin yung ano, yung cherry blossom, Palawan cherry blossom. Yung tinatawag nila, balayong. Ayun, andito tayo kanina oh. Sa circle. Walking, walking tayo rito sa B G C. Mga katatay rides. Today is Sunday. To Yellow Cab. Pancake House, Yellow Cab. Rizal Drive. Dito tayo sa Rizal Drive ngayon. Kakausap yung robot niya. Kakausap yung robot. Hmm. Uy. Transformer. Ha? Kalimutan ko yung salamin ko. Daming tao rito. Ano meron? Mind rover. Ah, parang field trip. Dami tao. Tuwan-tuwa sila. Hmm. Tinatamad. Tao ba to? Tao ba yan? Totoong tao, yung bahay gumagalaw yan eh. Hindi yan gumagalaw?
Tignan mo ako.
Ha?
Ano yan?
Oh. Hindi mga puno. Nakaka-relax ito pag umaga talaga. Pwede mag-exercise dito, maglakad-lakad lang.
Ano yun po? Alam mo yung boss ko. Ito yung ano ah, yung famous na pinapicturean lagi ng mga TikTokers din. Lagi dyan ang pinapicture.
Nagmamarites din yung mga pusa eh, aso.
Hmm?
Tayo. G, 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 G. Walang fountain. May fountain dito pag gabi. Umaga wala. Sarap ng araw oh. Ganda rito talaga mag-jogging tuwing araw ng linggo. Dito na tayo sa Fifth Avenue ata to. Ito pag ano, araw sang Sabado, Linggo, naka, naka-close to. Hindi ka pwedeng dumaan dito. Kasi may mga event. Andito na tayo sa, andito na tayo sa Bonifacio High Street. Ito, ito na yung kahabaan ng Fifth Avenue. Yan. Ito yun. Diba? Oh, alright. Ha?
Picturean mo.
Init. Kala mo talagang ngayon na nakapunta dito eh.
Ano meron dyan? Ah.
Tanungin mo sila. Ang sarap lang kasi balik-balikan dito.
Sinara nga ako kasi sinara yan dito at may event mamaya.
Pag, pag Sabado tsaka Linggo, nakasara talaga yan. Meron kasi silang event dito pag Sabado, Linggo. Oo. Pag Lunes hanggang Biyernes, sus, daming tao rito. Mamayang hapon maraming tao rito. Maaga pa kasi. Kaya walang tao masyado. Masarap maggala. Ang dali, pip pa lang to eh. Sunod dun pa yung sa kabila. Gusto niya mag-ride siya. Gusto niya mag-ride ito. Hmm. Tingnan ko lang kung magkano yan. Mover ba yan? Ganda oh. Hmm.
Cherry blossom, ayan. Palawan cherry blossom. Ang tawag na balayong. Ano eh, balayong? Ano ba yung balayong mga tatay Rides? Salitang ano yun? Ganda rito mag-jogging mga tatay Rides. Nandito ka pa sa cherry blossom. Right. Ano yung nalalaglag? Hmm? Sarap pala dito sa Taiwan. Ano? Sa Taiwan kami.
Ay!